Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang sabang saging na hinog. Bali 1/4 kilo ito, 4 na piraso. So nilinisan ko na, hinugasan ko na. Ngayon naman ay babalatan natin. Pagkatapos ay ikakat natin ito sa 16 cuts. Ayan. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at I'm sure kapag iyong ibinenta, ay nako, siguradong patok. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes at tips na ina-upload ko. Ayan, so 16 piraso ito. Bali, 16 cuts. Ayan. Kakailanganin din natin ang langka, sweetened langka, at ang ube. Kung wala kayo nito na nabibili sa mga store, pwede ang fresh na lang. At saka itong Molo Wrapper large size. Ayan. So, meron akong ipapakita sa inyo na paraan ng pagbabalot. Pagbabalot. Ano ba yung pagbabalot? <laughs> Hindi naman tayo bibenta ng balot. Pagbabalot. Ayan. So, isang paraan ito. Bali, dalawa ang isi-share ko sa inyo. Pili na lang kayo kung saan ang mainam para sa inyo. So, ayan. Naglagay ako ng isang cut ng saging. Siyempre, ube at saka itong sweetened langka. Ayan. Tamang-tama ito kakusina dahil pasukan na naman. Pwedeng ibenta sa mga school. Ayan, patok ito sa mga bata na mahilig sa matatamis. Ayan. So, ayan, nirap ko lang siya. Tapos kukuha tayo ng malinis na tubig dahil pang-lock natin para hindi bumuka once na ipiprito na. So, ganun lang kakusina yung unang paraan kung paano mo babalutin ang mga ingredients. Ayan, di ba napakadali? So, ito yung pangalawang paraan ng pagbabalot kakusina. Bali, bite size ito. Ayan. So, pili ka na lang kakusina ha. By the way kakusina, paki-follow niyo po ako sa aking iba pang social media accounts, ang aking second channel, FB account at ang aking TikTok. Maraming salamat! At ito na nga, pagkatapos natin lagyan ng saging, ube at saka langka, ayan, naglagay naman ako ng tubig sa gilid para hindi tayo mahirapan na maisil itong Molo Wrapper. Ayan. So, ganito lang kakusina. Parang yung ginawa natin dati sa aking previous video. Ayan. So, ganun lang, diba? Ayan. Yan. So, ito ay mga maliliit na Masasarap pa na turon na parang nabibili lamang sa SM, sa Save More, di ba? So, ayan, ilalak natin dito. So, ayan, kakusina, napakadali. So, ito yung aking pinili. Ayan, ang aking ginawa. First batch pa lang ito, kakusina. So, piprituhin natin sa katamtamang apoy lamang. Of course, mainit na mantika. At kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin at i-drain muna. Ayan. So, hanguin na natin ito. At ngayon naman ay gagawa tayo ng sauce niya. Pero ito ay optional lamang, ano? Pwede ka nang hindi gumawa nito, pwede kang gumawa. Kung gagawa ka nito at iyong ibibenta, of course, magdadagdag ka ng presyo. So, asukal at saka butter ito. And of course, naglagay ako ng asin para hindi siya nakakaumay, ano? So, ayan, kapag natunaw na, naging brown na siya, ihahalo mo na ngayon ang mga niluto mong mga maliliit na ube langka turon. Ayan, napakadali lang di ba gawin, kakusina? So, kung wala siyang sauce, pwede mong ibenta ng 3 pesos. Pero kapag meron, pwedeng 5 pesos. So, ikaw na lang, pero depende pa rin yan sa magiging puhunan mo, kakusina. Ito na, kakusina, ang ating ube langka turon bites na napakasarap. Meron pang toasted sesame seeds. Kaya ano pang hinihintay mo, kakusina? Pakitry na ito at ibenta. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko.